In 5, 4, 3, 2, 1. Pasalubungan po natin ng masigabong palakpakan.
Republic of the Philippines, Municipal Government of San Mateo, Province of Rizal, Office of the Sangguniang Bayan. Ordinance Number 060 Series of 2023. Ordinance declaring the century-old bells of Diocesan Shrine of Parish of Nuestra Señora de Aranzazu as important historical and cultural property in the municipality of San Mateo, Rizal.
Buong galak po tayong nagsasagawa nitong pagbabasbas ng Espadaña. Ito'y natatanging okasyon kung saan pinapahalagahan natin ang mayamang kasaysayan ng ating bayan. At ngayong umagang ito, tinayo na naman natin ang isang sagisag ng pagkakaisa ng sambayanang San Mateo. Ang mga kampanang ito ay magpapaalala ng yaman ng ating pananampalataya, ang pagkakaisa ng sambayanan na dulot ng isang matibay na pananampalataya. Ang mga ito'y simbolo na magbibigay ng pagkakakilanlan at pagkakaisa sa ating mga pamayanan. Tatakbo, dadaan ang mga panahon, itong mga simbolong ito tulad ng Espadaña ang magpapatibay ng bigkis ng pagkakaisa ng pamayanang San Mateo.
Noong isang taon ay ibinaba ang mga lumang kampana dito sa simbahan ng Nuestra Señora de Aranzazu upang magbigay daan sa mga bagong kampana na ilalagay. Sapagkat ang mga lumang kampana ay may mga sira, dulot ng mga digmaang pinagdaanan sa kasaysayan ng Bayang San Mateo. Itong kampanang ito maituturing na hindi lang kayamanan ng Bayang San Mateo, kung hindi ng buong Pilipinas, sapagkat naging bahagi din ito ng kasaysayan. Sumugod dito si Andres Bonifacio. Ang tawag lang namin eh Bell Tower, pero ang tawag pala dito ay Espadaña.
Kasi siyempre parte na yan ng ating history, ng kultura, na mahalaga. Kasi sabi nga, di ba, pag tumutunog yung kampana, hudyat yan ng may misa or may mga masasaya or malulungkot na mga pangyayari sa buong bayan. So, napakahalaga ng mga bells na yan dahil malawak ang inaabot ng kanyang tunog para maipaalam sa mga tao kung may kalamidad, may mga masasayang pangyayari, At mahahalagang pangyayari dito sa ating bayan. Gumawa din ng ordinansa yung ating munisipyo, tapos pinagkaloob na nga sa atin ng simbahan ang pangangalaga pati ng mga kampanang yan na talagang mahalagang mahalaga sa ating history.
Actually, yung Espadaña kasi isa sa mga makabuluhang pagpapahalaga sa kultura, tsaka syempre sa history ng simbahan. Ito yung magpapaalala sa atin na even before, way back 1700s or 1500s I guess, na itong bayan San Mateo, punong-puno ng debosyon. Ito yung mga tumatawag sa tao para magsimba, ito yung tumatawag sa atin para maging united at syempre magpasalamat dun sa misa, di ba? At bukod dun, syempre sa orasyon. Ito rin yung ginagamit noon. Kapag tumunog to, magdadasal tayo. Minsan nga nagpapaluhod pa yan ng tao. So hopefully, ma-appreciate yun ng mga parishioners, lalo na ng mga bumibisita sa atin. Actually, yung mga bata, gusto ko rin ma-appreciate nila to na hindi lang siya basta-basta decor. Ito yung tutulong sa kanila na hukayin kung gaano na ba katagal yung simbahan, gaano na ba tumutulong ang simbahan sa San Mateo para palaguin yung pananampalataya natin.